Wala kayong trabaho mapasukan at talagang hindi nyo na kaya din at nagagastusan na kayo, mas mabuti ba guys na umuwi na tayo ng Pilipinas kaysa mabaon tayo sa utang, maging problema tayo ng gobyerno natin kasi. Hey guys, it's me Yza Gene and welcome back to our channel. And for today's video, ang pag-uusapan natin is yung planning to visit Dubai or planning to visit to Dubai para mag-apply or planning to visit Dubai para mag-visit lang talaga. Ano pa man kayo dun guys, sana meron kayong makuha dito sa aking i-share sa inyo. So let's do this. Ah, okay. So marami sa atin sa Pilipinas talaga ang gusto mag-try na pumunta dito sa Dubai. Siguro eighty percent pumunta dito sa Dubai as visit visa para mag-apply. Let's be honest guys and, uh, real talk tayo dito. Karamihan talaga sa Pilipinas dahil sa hirap ng buhay, talagang gumagawa ng paraan para makawala sa Pilipinas or makatulong sa pamilya, makapagtrabaho abroad. Kasi nga naman pag sa abroad tayo nag-work, mas malaki talaga ang kita natin compare kung nasa Pilipinas tayo. Kasi lahat naman talaga ngayon sa Pilipinas eh nagmamahalan na talaga naman. Tayo na lang hindi minamahal, charot. <laughs> So kidding aside guys, ayan. So, ah, hindi ko hindi ko ginawa ang vlog na to para encourage kayo na pumunta dito sa Dubai para mag-visit visa. Kasi guys, talaga naman na maintindihan ko din ang ating consulate or ang ating government kung bakit naghihigpit sila pumunta dito sa Dubai as visit visa. So kung pumunta kayo dito guys at vis-, as visit visa para mag, ah, mamasyal lang or, ah, tawag dito, curious kayo sa Dubai or gusto niyo ma-experience sa, ang Dubai, walang problema guys. Maganda dito sa Dubai, marami mga attraction dito na pwede niyo puntahan na libre lang, walang mga entrance yung iba. Ang food is mu-, mura lang talaga at talagang mae-enjoy nyo ang Dubai, lalo na kapag ka, ah, winter time. Huwag kayo pupunta dito ng July or August kapag mag-, mamamasyal kayo or magbabakasyon kasi guys, napakainit. Hindi nyo maa-appreciate ang Dubai. Pumunta kayo dito ng mga September or October, ayan, October onwards hanggang January, yan ang magandang perfect weather para mamasyal dito sa Dubai. Ngayon, kung may kamag-anak kayo dito sa Dubai, tapos gusto nyo mamasyal, in the same time, kung plano nyo in the future na mag-apply dito, mas maganda na ma-explore nyo yung Dubai para magkaroon kayo ng idea kung ano ba itsura ng Dubai, paano ba nabubuhay yung mga tao dito sa Dubai, kung kakayanin nyo ba ang Dubai or talagang ma-fall in love kayo dito sa Dubai para magstay. So, kung meron kayong chance na magbakasyon muna dito bago magtrabaho, mas maganda siguro yun para at least may record na din kayo sa atin na pupunta kayo dito as visit visa para magbakasyon talaga. So, punta naman tayo guys dun sa, ah, planning to visit Dubai para mag-apply ng trabaho as visit visa. So guys, kung visit visa holder kayo, Actually, talagang eto real talk, kahit visit visa kayo pumunta dito at nag-apply kayo sa mga company dito, may chance talaga kayo na ma-hired. Yes po, may chance kayo na ma-hired kasi talagang open naman sa Dubai na karamihan ng pumupunta dito is visit visa holder. Talagang hindi naman hinuhuli na uh, porketero visit, ewan ko lang sa ibang country guys, no, kung hinuhuli sila kapag visit visa holder tapos nag-apply. Dito kasi sa Dubai, wala pa ako nabalitaan na visit visa holder tapos nag-apply hinuli. Ewan ko lang ha, pero sa pagkakaalam ko ngayon, wala pa ako nabalitaan na gano'n. So sana naman hindi, kasi karamihan sa ating mga Pilipino na pupunta dito is visit visa. Okay guys, kung plano nyo talagang pumunta dito at as visit visa para mag-apply, una sa lahat, mahihirapan na kayo dun pa lang sa ating immigration. Swerte nyo na lang kung makakalusot kayo sa immigration papunta dito kasi alam naman talaga nila yan na pupunta dito ang ibang Pilipino as visit visa para mag-apply. Kasi naman guys, eto ha, hindi naman ako nagiging uh, sa side lang ng company, ng government natin. Yung iba naman kasi guys na Pilipino na pupunta dito ay talagang suntok sa buwan. Yung iba walang kamag-anak or yung iba may kamag-anak man pero hindi in good terms sa kamag-anak, talagang pupunta dito magsosolo at maghahanap ng trabaho. Swerte mo guys kung pumunta ka dito as visit visa na natanggap ka kagad sa trabaho. Eh paano kung hindi ka kagad natanggap tapos wala kang enough money? Kayo din ang mahihirapan guys, either malubog, malubog kayo sa utang or gawin niyo yung isang bagay na hindi maganda para lang makasurvive dito sa Dubai. So bago kayo pumunta dito sa Dubai, come to think of it, pag-isipan nyo na maraming beses kung kakayanin ninyo or kung talagang uh, ito ba yung tamang desisyon na pumunta kayo dito na visit visa. Kasi guys, may mga uh, agency naman dyan sa atin sa Pilipinas na nag-hire directly uh, papunta dito sa Dubai. So kung meron kayong ganong option, I'm not sure and I'm not one hundred one percent na sure na meron talagang maraming agency na nag-hire dyan sa Pilipinas na punta dito sa Dubai. Pero kung meron kayong chance or may makita kayong legit na uh, agency na nag-hire papunta dito sa Dubai, mas better na yun ang uh, i-grab ninyo kasi at least yun, sigu- sigurado kayo na meron kayo agad na uh, trabaho pagdating nyo dito sa Dubai at covered kayo ng agency. Hindi kayo mahihirapan. Ngayon guys, kung talagang desidido kayong pumunta dito as visit visa holder at mag-a-apply kayo dito guys, kailangan nyo syempre may dala kayong uh, enough money para makasurvive kayo at least for three months. Yes guys, three months kasi yung ibang company, di, company dito guys is matagal magtawag. Alam nyo yun, hindi agad na pagka, swerte nyo na lang talaga guys kung after nyo ma-interview, tatawagan kayo the next day. Pero kung naghahanap kayo talaga ng trabaho na gusto ninyo, it will take time. Kaya kailangan meron kayong enough money. Kung meron kayong kamag-anak na nandito na pwede nyo matirhan, na pwede kayong masuportahan, talagang all-out support, why not? Magandang sign yun kasi kahit papano meron kayong pamilya na nandyan para sa inyo. Ngayon, kung wala naman kayong pamilya at nagsosolo kayo guys, kailangan nyo magtipid.
Alam niyo yun na bago kayo siguro pumunta dito sa Dubai, magtanong na kayo sa mga kakilala ninyo kung ano yung mga company na pwede nyo sendan ng email. Siguro mga one week before, nagsisend na kayo ng email para pagdating nyo dito sa Dubai, meron na agad kayo ina-expect na pwedeng tumawag sa inyo. So pagdating nyo dito sa Dubai, kailangan bumili agad kayo ng SIM card. Kailangan nyo lang ng passport ninyo para maka-avail kayo ng sarili nyo number or sarili nyo SIM card. Kung wala naman kayong matitirhang mga kaibigan, may mga for rent dito na mura lang talaga. Magtitiis nga lang kayo kasi syempre, ah, binabudget nyo yung pera ninyo. Ah, kung meron naman kayong kaibigan na pwede magpatira sa inyo or, ah, willing na hindi kayo magbayad, mas maganda din yon. So kung nakalusot kayo sa immigration at nandito na kayo sa Dubai, syempre one month lang yung vi-, visit visa nyo or two months. Kailangan wala kayong sasayangin na oras, guys. Mas maganda na mag-walk-in pa rin kayo. Ah, pumunta kayo sa mga online na mga company. Lahat ng company, i-search nyo sa Google. Meron sila dyan tinatawag na careers. Doon kayo mag-a-apply. Pwede din kayo mag-ask sa mga friends, sa mga, mga common friends nyo. Baka meron mga hiring sa kanila. Tapos tips ko guys, kung visit visa kayo at nag-save kayo ng money, magbaon kayo palagi ng water sa bag ninyo or snacks or sandwich para mas makatipid kayo. Ngayon, kung talagang hindi kayo nakapagbaon at nagmamadali kayo, pwede kayong pumunta sa mga, uh, grocery store. Nagtitinda, nagtitinda sila dyan ng mga sandwiches, juice, at least makakatipid kayo. So mga tips ko lang yan sa inyo. Tapos sa mga kababayan ko dyan na pupunta dito as visit visa para mag-apply guys, huwag naman kayo maging pasaway. Kapag alam ninyo na talagang wala kayong trabaho mapasukan at talagang hindi nyo na kaya din at nagagastosan na kayo, mas mabuti ba guys na umuwi na tayo ng Pilipinas kaysa mabaon tayo sa utang, maging problema tayo ng gobyerno natin kasi pag nangyari yun, mas maghihigpit sila sa mga visit visa na pupunta dito sa Dubai. Mas maganda din na alamin nyo kung saan ang ating Philippine Consulate para just in case lang kailanganin nyo ng tulong or kailangan nyo na magga-guide sa inyo, at least alam nyo kung saan kayo pupunta. At pag visit visa kayo, huwag masyado magtitiwala sa mga ibang lahi guys kasi mahirap na mapahamak tayo kasi wala tayo sa ating bansa. So ayun lang guys ang mai-share ko dun sa mga gustong pumunta dito as visit visa para magtrabaho at sa mga visit visa na gusto lang talaga mag-enjoy. Sa mga visit visa na talaga nag-e-enjoy lang dito para magbakasyon, eh sana all, diba? Enjoy kayo and welcome dito sa Dubai. At sa mga kababayan ko naman na pumunta dito as visit visa para magtrabaho, alam ko naman na pinaghuhugutan nyo, of course, para sa pamilya, para sa sarili ninyo. Pero wag basta-basta susunggab sa mga offer na hindi naman nyo sure na talagang legit. At wag din ninyong ipahamak ang inyong mga sarili, lalo na sa panahon ng kagipitan. Kung hindi na kaya, umuwi na lang ng Pilipinas. Kung hindi buo ang loob mo at nalulungkot ka, na homesick at hindi mo kakayanin magstay, mas mabuti pa na, ah, umuwi na ng Pilipinas. At ito pang addition ko, kung visit visa ka guys, mas maganda na ang ticket mo is two-way ticket para kung ano't ano man mangyari, i-rebook mo lang yung ticket mo. Kung gusto mo nang umuwi or hindi ka talaga nakahanap ng trabaho, i-rebook mo lang siya. Kaysa wala kang return ticket at dami lang yung ticket mo, mamumroblema ka pa sa pambili ng ticket mo pauwi ng Pilipinas.
So, ayun lang. Sana nagustuhan niyo ang vlog na to at sana naman naka-inspired ako sa, ma- sa inyo na mga uh, nagpaplano pumunta dito sa Dubai. Sinishare ko lang naman yung mga nalalaman ko at yung gusto kong sabihin sa inyo as a ano kababayan, tayo-tayo lang naman mga Pilipino ang magtutulungan. So, ayun lang. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa next vlog. Thanks for watching. Bye!